Walay tubig.
It's Friday.
Hindi akong tiil nabilwa mapiang lagi piluton ko na ko ni.
Video dapat eh.
Delikado siya oy pag walay tubig diri dapat naa talaga siya tubig diri.
It's our day.
Siya na to tulota ka buhok dira.
Pwede naman.
Dako ana grabe po.
Ah.
Mistress. Dako kayo, dako kayo.
Chris, dasika ba tatlo ta.
La la la.
Guys, ang ingay-ingay nila doon, oh. Oh, yan, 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 yan.
Darsem, anja lang iti agbing.
Yan, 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 yan.
Bayad ka na.
Di ka na, di ka na Sweden.
Oh, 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 oh. Sige, sige, sige. Ready? <laughs> Get set, go. Ala, nag-enjoy guys, oh. Guys, ngayon lang sila naging bata. <laughs> Pagbigyan niyo na sila. Ayun.
Wait lang.
Ready? Ready? Get set, go! Anong nangyari dyan?
Kay paano na kasi Lilian?
Ala.
Sakit ang ulo. Sakit na sa ulo.
Guys, ito ang mga pangyayari.
Guys.
Ganito na lang ang nangyayari sa kanilang tatlo, guys. Ngayon lang kasi sila naging bebe.
Guys, nabunggo.
Ang bebe. Mamaya guys, maraming bukol na yan sila sa mga mukha, sa mga ano nila. O tingnan mo guys, anong mga anong mga tsura na nito.
Tara na, Rita. Kita na po'y duha.
huh?
Oo, kamo na pod.
Sabi na, experience sa dinyo ang among experience.
Buing. Experience lang daw nila guys.
Sige na, Sil. Hawa kayo, Sil.
Sukad pagkabata, wala in taon ni sila ka-slide.
Pero okay siya. Pagkakuan na nimo, piyong lang ka.
Igo, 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 te limpyo na tong slide.
Oo, tama-tama yan.
Nagbungguan na mi ni Erlita. Gani, batsagan ko.
Ngayon lang niya nabatyagan.
Sige na.
Ayo pa ginubat ato uniform no.
Kita ko. Uy, uniform. Para makita.
Dito kasi kami sa ano, dagat. Super init.
Hey guys, picture na guys.
Talaga, super init.
Guys, mag
Sobrang init guys.
Selfie na guys.
Dala, Sil. Sakit ka ni. Delikado lang. Oh, tanawa oh.
Uy guys, tara na.
Ako yung ganda ka.
Picture.
Oo, okay ra. Oh, naparo.
Muslide man ka guro sir.
Guys, nana siya mga lagom.
Picture na ba? Naunsa man eh?
Yung mga itsura sa mga nag-slide guys.
Siya man akong buhok eh.